So, hello guys, maayong gabii po. Ayan, so hello po kay J C Alvarez again. Maayong gabi po, J C Alvarez. Thank you so much for watching this live stream. So, ang word tonight, no, so na makita sa Psalm, sa Psalm, na makita sa Psalm twenty, Psalm twenty-two verse twenty-five, no? Sa Psalms twenty-two verse five, nga nga ingon diri ah, diha sa tigom sa tanan, daygon ko ikaw tungod sa imong gibuhat. Atubangan sa tanan mong alagad, ihalad ko ang mga halad nga akong gisaad. No. So tomorrow guys, first Sunday of the month, no? So una nga malipay si Lord mao ang daygon nato siya. Magdayeg ta, no? Paano man nato ma-express nga ang atong pagpasalamat sa kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi? Kulang ang pagsayaw. Bisan gani ang paghalad, kulang, no? So samtang kaya pa nato nga musayaw, musayaw ta para sa Ginoo. Kung kaya pa nato mosimba, mo worship, kung kaya pa sa lawas, buhaton nato para kay Lord. Ingana si Lord sa Psalms twenty-five, Psalms twenty-two verse twenty-five, diha sa tigom sa tanan, daygon ko ikaw tungod sa imong gibuhat. Atubangan sa tanan mong alagad, ihalad ko ang mga halad nga akong gisaad. So tomorrow guys, musimba ta, Magampo ta sa Ginoo nga sa diin hatagan pa tag daghan nga katuigan, kalig-on, kusog, maayong lawas nga magamit nato usab sa pagdayeg sa Ginoo. Magamit nato sa pagpasalamat samtang may panahon pa ta, samtang kaya pa nato nga musimba, musyagit, mukanta, mupakpak, mulukso, no? Buhaton nato para sa pag-worship sa Ginoo. Samtang buhi pa ta, samtang may kusog pa ta, igsuon, may panahon pa nga mobalik ta sa Ginoo kung sa tan-aw nimo mipalayo ka sa presensya sa Ginoo. Yana si Lord. Daygon nato siya. Naa sa imo kung depende nimo unsa imong buhaton para ma-express nimo imong pagpasalamat, pag-worship nimo ngadto sa Ginoo. Imong kusog, imong kakayahan, imong resources, gamita, i-share, i-invest para sa Ginoo. Wa ko nasayod sa inyong journey, but God will bless you. Ayan po, hello po kay J C Alvarez. Good evening po, J C Alvarez. Ayan, ayan po, thank you so much po for watching this live stream. Ayan po, salamat po, J C Alvarez again. Ayan. So, thank you, thank you, J C Alvarez. Ayan. Anong pangalan sa Facebook mo, J C Alvarez? J C Alvarez, anong pangalan ng Facebook mo? Syra. Syra Alvarez. Ah, okay po.
So guys, kung unsa man imuhang uh, sikta, kung ang inyong Sunday service Sabado, Domingo, or unsa nga adlaw, hatagig time nga manimba, no? Manimba ta. Zaira Alvarez. So God bless po kanunay, labi na sa atong mga supporters from different countries and also sa Philippines. Salamat kaayo sa inyong support. Salamat po sa mga blessing. Salamat po sa willing po na mo sponsor, mo share po ng konting amount or materials para sa business, sa designing, no? So, contact lang po kung gusto niyo mag-share. <laughs> So, God bless po sa tanan again sa mga supporters natin sa God bless K K K family. Ayan lang, lalo na sa mga always updated sa itong live stream. Hello po kay J C Alvarez. Thank you, thank you po kaayo, J C Alvarez. Ayan, noted po kaayo sa journey po. Ayan, so if you are not already part of our family, so God bless K K K. Support this channel tonight. Ayan. So, thank you po, J C Alvarez. Mag-ingat ka din. So, hello guys. Once again, thank you so much po. Ayan. Happy, happy March month. <laughs> Ayan. March na po. Ang bilis lang, no? Parang February lang eh. <laughs> Ayan. So, mao to siya guys, no? Ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga, daygon nato si Lord. Kung kaya pa nimo nga mosimba, manimba ka, no? Kung kaya pa nimo nga mo-worship, worship ta, no?
Ayaw kahadlok sa mga tawo sa palibot nimo kung mobalik ka sa Ginoo. Ayaw kahadlok sa ilang mga istorya. No? Malipay si Lord kanang mobalik ta nga magsimba, magdayeg, magpasalamat sa kaayo niya. No? God bless po kanunay sa tanan-tanan po. Ayan. So, sino po yung namimiss mo, J C Alvarez? <laughs> So, gusto lang nako ipakita sa inyo atong plano, no? We have a plan. So, mao na siya atong plan. Nakita ninyo, guys? So, dili ni nato makuha kini nga plan kung dili ko niyo suportahan. So, this is our plan po sa God Bless K K K family. Ayan. So, may this channel will be a blessing also sa atin ng mga supporters. Sa family God Bless K K K. So, nag-budget sa tag one hundred thousand. Plan, target amount this year twenty twenty-four. Maybe it is impossible, but wala imposible kay Lord. No? Yan lang po. So, goodbye po.